Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang crime drama film na In Bruges. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa Bruges, Belgium kung saan ang dalawang hitman na sina Ray at Ken ay nagmamasid sa lugar. Para kay Ken ay maganda ang Bruges taliwas kay Ray na ayaw doon. Nandoon sila upang magtago matapos magkamali sa ginawa nilang trabaho sa London. Naghahantay sila ng instruction sa boss na si Harry habang nagpapalamig. Dismayado si Ray dahil nakabook sila ng 2 linggo sa iisang silid. Panay ang reklamo ni Ray tungkol sa pagpapadala sa kanya sa Bruges sa halip na sa ibang lugar tulad ng Bahamas. Iminungkahi ni Ken na i-explore nila ang syudad ngunit di interesado si Ray. Bago akyatin ang isang tower ay nainis si Ken at kailangan niyang magbayad ng €5. Habang ine-enjoy ni Ken ang view mula sa itaas ay minuwestra niya ang kamay na kunwaring babarilin si Ray sa ibaba. Maya-maya lang ay may nagtanong kay Ray kung nakaakyat na siya ng tower. Sinabihan niya ang mga tourist na mahihirapan silang umakyat dahil kasing lalaki nila ang mga elepante. Napikon ang lalaki at hinabol siya nito ng suntok ngunit di siya maabutan. Pagdating ni Ken ay sinabihan niya ang pamilya na masikip ang daan paakyat na lalong nagpagalit sa mga ito. Kinagabihan, habang pinagmamasdan nila ang mga lumang gusali ay pumukaw sa atensyon ni Ray ang shooting ng isang unanong aktor na si Jimmy. Nang makita niya si Chloe ay tinamaan siya at inakala niyang sikat ang babae. Habang wala si Ken ay pasimpleng dinigahan ni Ray si Chloe. Matapos nilang mag-usap ay niyaya niya ang babae na makipag-date. Nang mag-iwan ng calling card si Chloe ay pumalakpak ang tenga ni Ray. Pagbalik sa hotel ay may natanggap na sulat si Ken mula sa kanilang boss na si Harry. Dahil hindi nila nasagot ang mga tawag niya sa hotel, galit na galit ito at binalaan silang dalawa sa pagsuway sa mga bilin niya. Habang natutulog si Ken ay inistorbo siya ni Ray na gustong i-flex na may nakilala siyang babae at pumayag itong makipag-date sa kanya. Kinaumagahan ay ipinakita ni Ken kay Ray ang sulat ng galit na galit nilang boss. Nagsabi si Ken na kailangan nilang manatili sa hotel sa gabi hanggang sa masagot nila ang tawag ng boss. Ipinaalam ni Ray na nakaset na ang date niya sa gabi. Sinabi ni Ken na papayagan niya si Eric sa kondisyon na magkasama muna silang maggagala. Unang pinasyalan nila ang lumang simbahan ngunit makikita kay Ray na walang interes na malaman ang kwento nito kaya dismayado si Ken sa inasal niya. Sa labas ay nakita ni Ray ang aktor na si Jimmy, natuwa siya at kinawayan nito. Gayunpaman, hindi siya pinansin ng aktor na ikinadismaya niya. Nang makita niya ang bata kasama ang pamilya nito, naalala niya noong nagkumpisal siya sa pari na pumapatay siya para lang sa pera. Nang tanungin ng pari kung sino ang pinatay niya, binaril niya ang pari ng ilang beses. Sa kasamaang palad ay may nadamay na bata sa loob ng simbahan. Ang malaking pagkakamaling iyon ang dahilan kung bakit ipinadala ni Harry si Ray at Ken sa Bruges. Balik sa kasalukuyan, sunod na pinuntahan ng dalawa ang isang museo.
Pagkatapos ay tumambay sila sa isang parke kung saan pinag-usapan nila ang trabaho nila bilang hitman. Lubhang nagsisisi si Ray sa kapabayaan niya dahilan upang madamay ang inosenteng bata. Sa date nina Ray at Chloe kinagabihan ay hindi inaasahang naging tapat ang pag-uusap nila. Inamin ni Ray na siya ay isang hitman at si Chloe naman ay nagsabing nagbebenta siya ng droga sa mga set ng pelikula. Tanggap nila ang trabaho ng bawat isa. Walang preno si Eric sa pagsasalita kahit pa mainsulto niya ang lugar ni Chloe. Imbes na masaktan ay sinakyan ni Chloe ang magaspang na ugali ni Ray. Nang mag-CR si Chloe ay nagkomento ang katabi nila dahil nausukan sila ng sigarilyo. Sinabi ni Ray sa lalaki na nasa smoking section sila kaya hindi siya dapat nagrereklamo. Masyadong maraming alam ang lalaki kaya sinuntok siya ni Ray. Damay na rin ang partner niyang sinubukang hampasin si Ray ng bote sa ulo. Pagbalik ni Chloe ay inabutan niya ang kaguluhan. Paglabas nila ng resto ay nag-aalala si Ray na hindi siya magugustuhan ni Chloe sa pinakita niyang pag-uugali. Ngunit sa halip ay hinalikan siya nito. Samantala, nakatanggap ng tawag si Ken mula sa boss nilang si Harry. Sinabi ng boss na kailangan nilang iligpit si Ray upang hindi sila madamay ng di sinasadyang mapatay nito ang bata sa simbahan. Nalungkot si Ken sa utos ng boss ngunit kailangan niyang sundin ito. Sa apartment ni Chloe, naudlot ang paglalabing-labing ng dalawa nang biglang dumating ang boyfriend ni Chloe na si Eric at tinutukan ng baril si Ray. Di nagtagal ay nagawang maagaw ni Ray ang baril. Nang makita ni Chloe na may patalim ang BF ay sinabihan niya si Ray na blanko ang baril. Nang susugurin siya ay pinutok niya ang baril sa mata ni Eric kaya nabulag ito. Umamin si Chloe na modus nila ang hold-upin ang mga turista. Gayunpaman, inamin ni Chloe na wala siyang plano na biktimahin si Ray dahil noong una niya palang itong nakita ay nagustuhan na niya ito. Nagpaalam si Chloe na dadalhin niya sa ospital si Eric. Bago umalis ay hinalikan niya si Ray at nakiusap na tawagan niya siya. Hindi matanggap ni Ken ang ipinag-uutos ng boss na patayin niya ang kabady niyang si Ray kaya dinaan niya ito sa pag-inom ng alak. Sa bar na pinuntahan niya ay nandoon si Jimmy kasama ang isang bayaring babae. Nalaman niyang Amerikano si Jimmy at nagbiro ito na panatilihin nilang sibil ang pag-uusap nila. Maya-maya lang ay dumating si Ray na kinumpronta ang aktor kung bakit hindi siya pinansin nito. Nagpaliwanag si Jimmy na malakas ang tama niya ng mga oras na iyon. Ang tatlo, kasama ang dalawang bayaran ay nagsama-sama sa hotel room ni Jimmy. Walang ginawa ang tatlo kundi ang pagtalunan ng itsura at ugali ng bawat lahi. Di nagustuhan ni Ken ang pananaw ni Jimmy sa lahing itim kaya nagdesisyon ang magbody na bumalik sa kanilang hotel.
Kinaumagahan paggising ay naiyak si Ray nang maalala niya ang nagawang pagkakamali. Habang si Ken naman ay pinuntahan si Yuri upang kuhanin ang baril na may silencer na binili ng boss nila. Pagbalik niya sa hotel, ipinaalam sa kanya ng may-ari na balisa si Ray at kakaiba ang kinikilos dahil pilit nitong binigay ang €200 para sa pinagbubuntis niya. Ipinabalik ng may-ari ang pera kay Ken at sinabing nagpunta sa parke ang kaibigan niya. Sinundan ni Ken si Ray sa parke upang isakatuparan ang pinag-uutos ng boss. Ngunit nang babarilin na niya ang kaibigan ay sakto naman ang pagtutok ni Ray ng baril sa sentido niya. Nagulantang si Ken at pinigilan si Ray sa gagawin niyang pagpapakamatay. Nagkaroon ng tensyon nang mapagtanto ni Ray na sinubukan siyang ligpitin ni Ken. Kinumpronta nila ang kani-kanilang aksyon at malinaw na hindi kaya ni Ken na patayin o hayaang magpakamatay si Ray. Bumuhos ang luha ni Ray dahil hindi niya matanggap na nakapatay siya ng isang batang lalaki. Naawa si Ken sa pinagdadaanan niya at nagpayo ito na magligtas siya ng buhay pag may pagkakataon. Sinabihan din siyang lumayo sa Bruges at magsimula ng bagong buhay. Isiniwalat ni Ken kay Ray ang utos ng boss nilang si Harry na patayin siya. Ibinalik ni Ken ang €200 niya at hindi binalik ang baril upang di na nito maisipang magpakamatay. Pagkatapos ay hinatid siya ni Ken sa istasyon ng tren upang masiguro ang kaligtasan niya. Pagkaalis ng tren, nagdesisyon si Ken na kumprontahin si Harry. Galit niyang ipinaalam sa boss na hindi niya sinunod ang pinag-uutos nito at hinayaan niyang makalayo si Ray. Huling sinabi niya na kung gusto niyang magkaharap sila ay pumunta siya sa Bruges at doon sila magkita. Galit na galit si Harry dahil bukod sa sinuway siya ng tauhan ay kinalaban pa siya nito. Sa loob ng tren palabas ng Bruges, inaresto si Ray ng pulis sa salang panununtok sa mag-asawang Canadian sa restaurant na kinainan nila ni Chloe. Ibinalik siya ng mga pulis sa Bruges at kinulong. Mabuti na lang at nabayaran ni Chloe ang paglaya ni Ray. Samantala, unang pinuntahan ni Harry ang nagbebenta ng baril na si Yuri na nagkataong tiyuhin ni Eric na nabulag ang isang mata. Sinisi niya si Eric sa nangyari sa kanya resulta ng pagiging pabaya niya. Pagkatapos ay nakipagkita si Harry kay Ken sa labas ng isang restaurant upang mag-usap. Nagbitiw ng salita si Harry na kung aksidenteng nakapatay siya ng bata ay hindi na siya magdadalawang isip na barilin ang sarili kaya dapat ay hinayaan na lang ni Ken si Ray na magpakamatay. Tanggap ni Ken na malamang ay papatayin siya ni Harry anuman ang paliwanag niya. Minungkahi niya kay Harry na ituloy niya ang balak niya sa taas ng tower. Sa parehas na lugar, nandoon sina Ray at Chloe na ini-enjoy ang kanilang oras. Hindi nila napansin sina Harry at Ken na dumaan sa gilid nila. Pagdating sa entrance ng tower ay pinagbawalan sila ng security guard na pumasok. Nang suhulan ni Harry ang bantay ay binato nito ang pera sa noo niya at dinuro-duro siya.
Alam na ni Ken ang susunod na mangyayari kaya patuloy siyang pumasok habang si Harry naman ay pinaghahampas ng baril ang bantay. Sa taas ng tower ay nagustuhan ni Harry at Ken ang magandang tanawin. Nabigla si Harry nang isuko ni Ken ang sariling baril at nagsabing ayaw niyang makipag-away dahil malaki ang respeto niya sa boss. Nakonsensya si Harry sa mga salita ni Ken at nagsabing hindi niya magawang mapatay ito kaya binaril niya na lang si Ken sa hita bilang parusa dahil hinayaan niyang makatakas si Ray. Balik sa dalawa, parehas nilang tinawanan si Jimmy nang makita nilang nakasuot ito ng costume. Inimbitahan sila ng aktor sa gaganaping shooting sa kalapit na kalye ngunit mas pinili nilang magsama sila sa tahimik na lugar. Sa kabila ng pagbaril ni Harry kay Ken, tinulungan niya itong makababa sa tore. Kasabay nito ay nakita ni Eric sina Chloe at Ray na inimbitahan siya ngunit di niya pinansin. Tumakbo si Eric at ipinaalam kay Harry na nakita niya si Ray sa harapan ng isang resto. Nang marinig ito ng dalawa ay parehas silang bumunot ng baril. Si Ken upang protektahan si Ray at si Harry naman ay upang patayin si Ray. Sa huli ay nabaril ni Harry si Ken sa leeg tapos ay nagmadali siyang bumaba upang hanapin at patayin si Ray. Sa kabila ng malubhang pinsala ay pinilit ni Ken na makabalik sa itaas ng tore upang bigyan ng babala si Ray. Hindi makita ni Ray ang mga tao sa ibaba dahil sa makapal na hamog kaya naghulog siya ng barya upang makuha ang atensyon ng mga tao sa baba kasama na dito sina Ray at Chloe. Pagkatapos ay tumalon siya at lumagapak sa semento. Nasaksihan ito ng maraming tao. Nang lapitan ito ni Ray ay nautal siya ng makilalang si Ken iyon. Naghihingalong ipinaalam ni Ken kay Ray na nandoon si Harry at inutusan siyang kuhanin ang baril ngunit wasak na ito. Nang tanungin ni Ray kung nasaan ang baril niya ay di na nakasagot si Ken at tuluyan ang namaalam. Pagdating ni Harry ay inabutan niyang patay na si Ken. Mabilis na tumakbo si Ray upang takasan ang boss. Habang humahabol si Harry ay patuloy niyang pinapuputukan si Ray. Di nagtagal ay nakalayo si Ray at tumuloy sa tinutuluyang hotel. Kinuha ni Ray ang susi ng kwarto at binalaan ang may-ari na umuwi na muna dahil delikado sa lugar na iyon. Sa itaas ay nahanap niya ang baril. Pagkatapos ay narinig niya ang may-ari na matapang na hinarang si Harry sa ibaba. Natigilan si Harry sa katapangan ng may-ari. Si Ray at Harry na nag-aalala sa kaligtasan ng buntis ay nagkasundo na ipagpatuloy nila ang away sa labas. Kailangang dumaan ni Ray sa bintana ng hotel habang si Harry naman ay kailangang tumakbo at habulin siya sa likuran. Saktong may dumating na bangka kaya doon tumalon si Ray ngunit nahulog sa kanal ang baril niya. Samantalang si Harry naman ay nagawang patamaan siya ng bala sa tiyan. Sugatan man ay bumaba si Ray sa bangka at sinubukang tumakas. Patuloy siyang tinugis ni Harry hanggang sa makarating sila sa set ng pelikula ni Jimmy. Ang mga tao sa set ay nakasuot ng kakaibang costume. Nang makalapit si Harry kay Ray ay nasambit niya ang batang lalaki sa kanyang harapan.
Tapos ay muli siyang binaril ni Harry sa tiyan ng ilang beses. Tumagos ang bala sa ulo ni Jimmy at halos di na ito makilala sa pagkawasak ng mukha. Nakakostume si Jimmy ng pambatang kasuotan kaya inakala ni Harry na nakapatay siya ng bata. Mahigpit na sinunod niya ang kanyang karangalan at prinsipyo kaya di siya nag-atubiling wakasan ang kanyang sariling buhay. Sa huling eksena ay nag-hysterical si Chloe nang makita niyang sinusugod sa ambulansya ang naghihingalo at duguang si Ray. Umaasa siyang hindi pa siya mamamatay sa lugar na iyon.